Good morning mga idol. Umaga na naman mga idol. Good morning po sa ating lahat. Yan po, papunta ako sa labas. Medyo madilim-dilim pa ng kaunti. Yan. Ayan po, madilim pa oh. Madilim pa ang kalangitan. Yan, gising na po yung manok. Ay, ang aking aso. Ayan oh. Gabi pa mga idol. Hindi pa kitang maigi ang ano, ang umagang kay ganda. Yan oh. Oh, madilim pa dito oh, sa karsada. Tabing karsada po yung bahay namin eh. Po, may tricycle na dadaan, motor. Mga idol. Oh. Ganda naman ang simoy ng hangin dito sa amin. Magang-maga. Yung pinsan ko nagwawalis agad dun eh. Ayun mga idol oh. Sipag, nagwawalis. Mga idol oh. May parating na motor. Nadaan po dito ng mga motor ay sa amin. Utay-utay na po naliwanag mga idol. Buhay pa yung solar oh. Ay, naliwanag na mga idol oh. Ito po ang aming bahay mga idol. Ayan. May dumaan sasakyan oh. Ayan. Mga nadaan po dito ang sasakyan. Oh. Tabing highway po ito mga idol eh. Ito naman po ang aming hukay mga idol. Oh. Malalim po yan. Malalim yan mga idol. Yan na, umaga na po mga idol. Oh. Yan. Kanina madilim pa ngayon. Ano na, maliwanag na po mga idol. Yan. Ganda pong tingnan na. Oh. Naliwanag na talaga. Oh. Gising na po ang aking Ate Vika na kaya nagluluto na po siguro siya mga idol. So, yan ang aming bahay na maliit mga idol. Yan. Yan ang aking ate. Dito madilim-dilim pa oh. Yan. Pero yung mga manok bababa na yan, ando sa taas. Bababa na yan, maliwanag na po ay. Si Bika na yun, nag-init ng tubig pangkape. Yan na, maliwanag na. Nakikita na ang kaliwanagan. Yan. Highway lang, tabing highway lang po ito mga idol. Ayan po, may nadaan na naman sasakyan. Yan. Naliwanag na po Yan ang poging-pogi yung pinsan ko. Ayan. Tapos yan mga idol. Ayos niya na, may bakod na. <laughs> Ayos yan, tibay niyan. Nag-video at magang-maga. Ang liwanag ay oh. Ah, may bakod na po yung pinsan ko. Oh, talagang tinibayan oh. Oh, tibay niyan. Mga madre cacao ano? Mga madre cacao ay. Tibay talaga niyan. Umaga na oh. Umaga na. Yan na ang biyaheng jeep sasakyan. Mga motor, ang dami na, ang daanan ng mga motor. Umaga na mga idol oh. Ang mga kotse na daan na mga idol. Liwanag na. Kaya mga idol, ang mga sasakyan nadaan na oh. Ganda naman ng mga madre cacao na pinasak dito sa tabi oh. Ayan oh, ganda. Umaga na. Ano, umaga na mga idol. Oh, ito yung kalamansi namin. Daming bunga mga idol oh. Daming bunga ng aming kalamansi. Ayan oh. Idol, ang mga sasakyan dumadaan na dito. Ayan oh. Ayan. Umaga na. Yung aso ko mga idol nakatingin sa akin. Oh. Umaga na po. Ayan na po mga idol. Kita na ang karsada, kita na ang kalangitan. Talagang umaga na. Ibig sabihin makulimlim lang. Makulimlim mga idol. Ano, bumaba na yung mga manok. Umaga. Pag umaga na, wala na yung solar. Oh. Patay na yung solar. Oh. Yung ilaw na solar, wala na. Pag umaga na. Good morning mga idol. Salamat po. Thank you. Mga idol, umaga na po. Yan na po.